Sa pangalawang pagkakataon, nagsalita po si B B M taliwas sa kanyang presidential insan si House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Well, yung una po, nung nagsisimula na yung impeachment laban kay Inday Sara, o, nagsalita si P B B M, huwag niyong impeach si Sara, hindi karapat-dapat at hindi dapat ma-impeach si Inday Sara. Ngayon naman po, itong bribery initiative, yung pag-aamenda ng saligang batas sa pamamagitan po ng pag-amenda ng probisyon ng saligang batas sa Constituent Assembly na magkakaroon ng joint voting na mawalan ng boses ang mga senador. Kasi kapag separate voting po, gaya ng pagsasabatas, syempre, yung twenty-four magbubutuhan kung anong majority, yun ang boto ng Senado, at yung uh, Kongreso naman, yung three hundred eighteen, magbubutuhan kung ano yung boto ng mayorya sa three hundred eighteen na mga mambabata sa mababang kapulungan, yun ang desisyon. Abay, ang gusto nila, yung pag-amenda ng konstitusyon, at tingin ko marami silang amendahan, kasama na yung pagbubuwag sa Senado at pagiging parliamentarian, eh walang boses ang Senado kasi alam nila, hindi naman papayag ang Senado na buwagin ng kanilang mga sarili. So, nagsalita ang P B B M. Masyadong divisive, masyadong maghahati-hati sa taong bayan, unang-una. Pangalawa, siya'y naging senador din. Hindi siya papayag na mabuwag ang Senado. Kaya ang sabi niya, Senado, kayo na ang gumawa ng mga proposals para maamendahan yung mga economic provisions. At ang pagkakaintindi ko kay Senate President Zubiri, baka nga hindi na kinakailangan ng pag-amenda ng uh, saligang batas. Baka ordinaryong batas, eh po pwede na yan. Dahil tingnan nyo naman, no, yung Public Service Act natin na amendahan at yung telecoms na dati bawal ang mga dayuhan, mamuhunan, ay po pwede na. Pero ngayong alam natin pwede naman pala magsalita ang presidente, ang tanong, gagawin kaya uli yan ni P B B M? At siyempre, ano naman ang implikasyon niyan sa liderato ni Speaker Martin Romualdez sa Kamara? Well, unang-una, hindi naman sikreto siguro na siya'y hinalal na speaker dahil siya'y presidential insan. Hello, hindi naman siguro dahil yan sa kanyang karanasan bilang mambabatas, no? Yan po talaga ay dahil siya ang napili ng presidente. Sa kasaysayan naman po ng Pilipinas, pagdating sa House Speaker, talaga naman pong presidente ang nasusunod dyan. At siyempre, sino pa pagkakatiwala ng presidente kundi kanyang presidential insan na kasama niyang lumaki. So, ano ngayon ang iisipin ng mga kongresista na sa pangalawang pagkakataon, parang binaliwala ng presidente ang ninanais ni Speaker Romualdez? Ako talaga, kung hindi siya nagsalita na itigil ang impeachment kay uh, Inday Sara, alam ko itutuloy ni Speaker. At kung hindi talaga sinabi ni Presidente itigil yang pirma initiative na yan, itutuloy pa rin nila yan. So anong nasa isipan ngayon ng mga mambabatas? Abay, baka hindi sapat na presidential insan si Speaker Romualdez. Baka maski siya ay presidential pinsan, kapag nalaman ng presidente na magkakagulo dahil sa mga inisyatibo ni House Speaker, hindi siya susuportahan ng presidente. Ano ibig sabihin yun? Baka isipin nila, teka, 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 teka. Baka hindi totoo na dapat ko siyang suportahan bilang speaker dahil may suporta siya ng presidente. Dahil ngayon, nakita natin sa pangalawang pagkakataon, gustong-gusto niyang gawin itong pirma, yung bribery initiative, tinutulan ng ating presidente. So ang papasok sa isipan nila, baka naman si presidente eh merong ibang kailangan ng speaker bukod dun sa kanyang presidential insan. Dahil dalawang beses niya binaliktad ang kagustuhan ng kanyang presidential insan. Isang bersyon yan. Baka mag-isip sila na baka naman may iba pang mga uh, kongresista ang pupwedeng magsulong ng agenda ni Presidente P B B M na hindi rin magiging dahilan para magkawatak-watak. Mantakin nyo. Tapatan lang dahil naman kay Speaker, eh mukhang nawasak na ang unity team. Anong sabi ni S A P Imee Marcos, super ate ni Presidente? Talagang nagtampo sa kanya si House Speaker dahil kinampihan niya ang mga Duterte. Dahil galit nga si Speaker sa mga Duterte. Malinaw na nagsimula dun sa hidwaan sa panig ng Marcos at Duterte, si House Speaker din. Hindi ba kung ikaw ay mambabatas, iisipin mo na, oo nga no, baka mamaya merong ibang tao na karapat-dapat na maging speaker, isang isusulong ang agenda ng presidente, ang kanyang legislative agenda, at isa na hindi sisirain ang mass support ng presidente. Alam naman natin ang mass support ng mga Marcos kasama ang mga Duterte. Eh bakit pag-aawayin? Pag hinati mo yan, hindi ko lang alam kung yung resulta ng eleksyon na mas maraming boto si uh, Inday Sara Duterte kaysa kay P B B M ay reflective doon sa suporta sa buong taong bayan. Sa tingin ko ngayon, mas marami pa rin ang suporta ngayon ni Inday Sara. Bakit? Ay nako, sa ayaw at maniwala ninyo, talagang yung mga Rosa, <laughs> yung mga nagrobredo, Sara, ay supporters pa rin ni Sara. Ibig sabihin, pati doon sa kabilang kampo na Dilawan, eh merong supporters sa Inday Sara, yung mga Rosa. So pag pinagsama-sama po yan, bukod pa doon sa mga loyalist ng Duterte, abay, mas malakas po talaga ang puwersa ng Sara Duterte. Wika nga ni S A P Imee Marcos, super ate ni Presidente, bakit kinakailangan pag-awayin ang mga Marcos at Duterte? Eh wala naman dahilan para mag-away. Pati nga yung mga marites na nagdi-distab si P R R D, naku, nanggagaling po yan sa mga intrigero na nais masira ang samahan ng Marcos at ng Duterte. Mas nakukonvince ako na dapat bumalik ako sa Kongreso para naman magkaroon ng boses ang mga puwersa natin sa Kongreso. Mantakin mo, ni isa wala nagsasalita para kay Inday Sara Duterte. Si Claudine Bautista na nag-privilege speech, siya lang. Doon sa impeachment, walang nagsasalita para depensa ng uh, Inday Sara Duterte. So ngayon iniisip ko, ano kaya? Bumalik na lang ako ng Kongreso. Although siyempre, Ambisyon yun na maging senador. Eh, hindi naman ako naging mapalad, no? But uh, siguro later on. Pero ngayon, ang tingin ko dapat paramihin ang hanay natin, mga nagmamahal sa bayan, dyan sa Kongreso. At kung ako'y kongresista, sasabihin ko sa inyo, ino-nominate ko si Gloria Macapagal Arroyo para maging speaker. Dahil napatunayan na niya na talaga namang pong kaya niya isulong ang legislative agenda ni Presidente at hindi siya magiging dahilan para mabiyak ang samahang Marcos at Duterte. Importante ba na ang House Speaker ay siguraduhin na patuloy pa rin ang pagkakaisa ng unity team o baliwala na ba ang samahang Marcos at Duterte?